Nasunog ang bodega ng mga karton sa Bulacan kagabi, habang tatlong bahay naman ang nilamon ng apoy sa Quezon City kanina madaling araw. Ang buong detalye sa report ni Bien Manalo.
Nilamon ng naglalagablab na apoy ang umano'y warehouse ng karton sa Meycauayan, Bulacan. Dahil sa patuloy na paglaki ng apoy na nagsimula pa mula alas 9 kagabi ay itinaas na ito sa ikaapat na alarma matapos ang mahigit isang oras. Patuloy ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection sa tunay na pinagmulan ng apoy habang inaalam din ang kabuang halaga ng pinsala ng sunog. Natupok naman ang tatlong bahay sa sunog na sumiklab sa Barangay Baisa, Quezon City kaninang alauna ng madaling araw. Umabot sa ikalawang alarma ang sunog bago ito tuluyang naapula ng Bureau of Fire Protection QC matapos ang halos isang oras. Wala namang naiulat na nasawi pero isa ang nasugatan sa sunog. Patuloy na inaalam ng mga otoridad ang pinagmula ng apoy. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.